Atin na uumpisahan ang ating eksperimento, Kajonggoy. Akin na ngang inilagay ang tubig na may asukal sa ating pot. At dahil tirik na tirik na ang araw, lalagay na natin siya. Natin ang ating itlog dito. Huwag lang sanang mawawala. After one hour natin siya hahanguin. Siyempre, i-check natin ang kapaligiran, baka may dumaan at maisahan ang ating itlog. Baka maitlog pa ng iba. Ito ang aming view dito sa taas. Yan. eleven oh five sa aming orasan dito sa loob ng bahay. eleven twenty-one. Pero guys, makulimlim. eleven forty-two. Ayokong lumabas. Mainit. Dahil naging makulimlim ulit, i-extend natin ng one hour. Hindi siya ganun kainit. So, tinanggal ko na rin yung tubig niya. Ito na yung egg. Ngayon, titignan natin yung loob kung ano nangyari. Pero sa tingin ko, walang effect. Let's watch. Pag dito, hoy, iba ang tunog. Guys, iba ang tunog niya. Iba ang tunog. O baka, dinudurog ko lang yung balat. Yun. Pwede ko pa siyang lutuin. Hinugasan ko na to. Pwede pa siyang lutuin and ganoon pa rin. Tiniktik ko na siya. Tapos naging ganito yung itsura niya. Bilog na bilog yung yellow. Yan yung itsura niya ngayon. So, bilog na bilog siya. Tapos pagka inuuga mo, hindi nagsiseparate. Unlike the usual, na kapag napitpit mo ng maayos yung itlog, nabibiyak. Ito hindi. So, nag-form pa rin siya. Hindi nga lang siya ganun kainit. Siyempre, ang sagot sa ating katanungan, one, nalaga ba yung itlog? Hindi. Nabuo lang siya. Two, nag-stick ba yung asukal?
Yung tubig ng asukal, nanigas ba? Hindi rin. Kasi hindi rin ganun siya kainit. Kumilimlim. <laughs> So, failed tayo. Okay. Sa susunod ulit. Failed tayo. Kainin na lang natin itong itlog.
No, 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 no.
Natin kung nagbago yung lasa niya. Okay pa naman siya. Kainin na lang natin. Failed.
Oh, he tried it.